Magandang umaga po ng Sabado, December twenty-eight, twenty twenty-four. Location po namin ay sa front beach ng SWIBIC Camp Resort sa bayan ng San Felipe, Zambales. Habang pinapanood ang sunrise dito. Pagbati pong muli ng magandang araw. Magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? Day two po ngayon ng aming year-end long ride with Wagas Riders Club, Lady Riders Cavite. Ang unang parte ng vlog na ito ay ang raw footages ng tour ko sa Front Beach habang ipinapakita ko ang kalagayan ng beach particulars sa mga nawasak na coastal road. Hindi ako makapaniwala na ang uh, pagkawasak ay dahil lamang sa dumaang bagyong si Carina. May mga tanong agad na pumasok sa aking isipan. Una po, ay ano ba talaga ang dating itsura ng coastal road ng San Felipe? Bakit di naman gumuho yung uh, karugtong na coastal road? Ano ang mga masasabi ng mga lokal dito at uh, ilang environmentalist? Kaya sa pangalawang bahagi ng video ay hahanapan natin ng kasagutan ang mga katanungang yan. Heto at panoorin muna natin ang aking video. Magandang umaga mga kakanto. Dito po tayo sa tabing dagat ng uh, San Felipe, Zambales. At yan po yung uh, matatanaw natin. Ayan pong naka sadsad na birds na yan. Ayan daw po yung uh, sinasakyan ng mga illegal alien ng mga Chinese. At uh, nalubog yan no, ng bagyo, kasalukuyang bagyo, kasama nitong pagguho ng mga magandang uh, coastal road daw dati ito.
Pero noong bumagyo ay gumuho dahil uh, nga na yung mga birds dito, uh, humigit kumulang ay nakapila, labing limang birds at uh, nagsasak ng mga buhangin. At dito kinukuha yung mga dinadala kung saan saan construction na buhangin, kaya yung tabing pangpang ng dagat dito ay gumuho na. At sayang yung magandang coastal road dito, ayan no. Pinababa tayo ng konti. Coastal road dito na nasira dahil sa walang habas ng pagsira ng kalikasan. Ayan oh. Ang gaganda pa naman ng ang kakapal pala ng kalsada dito at nagkapira-piraso lang dahil uh, yung nga ilalim ay buhangin na gumuho. Siyempre kapag uh, sinasak mo yung buhangin sa bandaron, ang tendency yung mga buhangin dito sa tabing dagat ay gumuho. At ito na nga yung nangyari oh. Isang magandang coastal road, ayan ang haba oh. Guho na lang ngayon. At uh, isa na lang kwento. Oh, ayan. Ayan ang tanawin dito oh. Ayun pala yung uh, sunrise dito. Ayan. Ang lalaking bato yun nandito sa malapit sa liguan. Nakakapanghinayang lang itong mga ganitong malalaking uh, construction ng kalsada. Makakapal pa naman. Pero eto, warak-warak na. Yung bangkang yan na uh, barko yata yan. Buhat ng dating namin dito kahapon, andun na yan na hindi umalis. Hindi natin alam kung anong mga ginagawa dyan. Illegal ba o legal? Yan. Ayan yung uh, bakod ng SWIBIC uh, Beach Resort. Na aming uh, na ngayon ay kami ay naka-check naka-check in sa Nangguho. <laughs> Ayun, ito yung birds ng mga Chinese. Hindi malapit-lapit na yan.
Tayo sa kabila. At may mga mangingisda na nandoon sa tabing dagat na yun. Nag-aayos ng lambat. Ah, napakasayang uh, kalsada na kasira-sira lang. Ayun, oh. At doon sa banda roon, meron pang isang uh, bagong gawa naman na kalsada na style uh, dike. <laughs> Ayan, oh. Ang ilalim pa na buhangin din. Tapos nilagay lang ng uh, semento sa ibabaw. So ginawa nilang uh, kalsada yung ibabaw. Dito naman sa gilid ay dike. Ito yata ay part ng mga flood control. Mukhang uh, matutulad din ito doon sa gumuhong kalsada kanina. Sa dahil ang tingnan mo, panay buhangin lang yung ano sa ilalim. Ngayon kapag ito ay gumuho papunta doon sa dagat, yung buhangin, sasabay na guguho din itong kalsada. Oh. Kahit maganda yung pagkakaano ng pagkakakonstruction ng kalsada, maraming bakal, makapal yung semento, pero yung ilalim naman panay buhangin. <laughs> Ayan, gumuguho. Oh. Kawawa ang taong bayan pag panay ganito ang kaisipan ng mga tao. Gumagawa ng kalsada o dike. Napupunta lang sa ganitong infrastructure ang ating mga pondo. Pero hindi natin alam hanggang kailan yan tatagal dahil yung ilalim nga ay buhangin. Ni walang malalaking bato na nilagay. Kaya guguho lang yan. Nag-aayos pa lang ng uh, lambat yan mga yan. Wala pang huli yan.
Meron
Ah, meron na?
May alimango na. Korean crab ba tawag dyan?
Good good morning vlog.
Good morning, vlog!
Vlog.
Ah, may crabs.
Korean. Korean crab.
Korea.
Kausapin niyo, ano sa'yo?
Anong sayo? Gaya rin ng sayo. <laughs>
Yes, kaya.
No, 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 no.
Pwede pala maligo.
So, ibig sabihin na, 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 nailaglag na ninyo yung lambat na yan. Ito lang ang nahuli.
Akala, akala ba magpunta tayo ng river?
Kawawa naman ang mga mag mangingisda, ano, wala na halos mahuli.
Paulam na lang.
Ah, pangulam na lang talaga, wala nang pambenta.
Hanap buhay.
Punta ka sa malayo, pagka may makina ka, kataboy ka naman ng
Ay ano ko eh, itong birds na nakasabsad na ito ay.
tennis. Meron eh, sir. Tennis po yun.
Ayan yung ano, yung napabalita na nahuli yung mga Chinese na walang dokumento.
Yan, yan. Oh, yan po. Oo, yan po. Yan, yan. Yung may bandila pang Pilipinas na ano.
Ayan yun, dito pala sa Zambales yun.
Yan, yan. Dito yan, sir. Ikutin natin.
Ah, ay ano nangyari kuya dyan sa kalsada na yan na nagkawarat-warat?
Ano po yan?
Binagyo yan.
Ito to po yun na ano, may mga nakaparadang mga birds dito na sumisipsip na mga buhangin.
Sila mga
Ayan talaga, yung mga Chinese.
kumapit na siguro dito.
Ay di alam ko na kung bakit gumuho yung kalsada.
Yun.
Kasi yung buhangin sinipsip doon sa medyo gitna.
Lumalim doon. Tingin mo, buhangin talaga.
Uh, ay walang mapapakinabangan ng kalsada naman. <laughs> Tapos ito, parang yung kalsada rin eh.
Tabingi.
Hindi, yung palaman ay buhangin din.
Mayroon din yan.
<laughs> Ah, walang, walang bato. <laughs> Ibabaw lang eh, may semento.
Oo.
Eh paano <laughs> tatagal yan kapag eh, gumuho ang buhangin? Ba, mukhang uh, nagpapabaya ang mayor nyo dito ah. <laughs> Nagpapabaya o kumikita? <laughs> Ganda sana ng beach dito eh. Kaya so nga lang, nagkawarak-warak ang kalsada.
Bihira ang dredging.
Ayan po, at sa unang bahagi pa lang ng aking vlog ay nagsalita na ang mga lokal na mangingisda dito. Ano naman ang masasabi ng mga environmentalist? Nakakita po tayo ng F B page na ang pangalan ay Zambales Ecological Network. Kuya Google, pakibasa naman ang kanilang pahayag.
San Felipe Residents, muling nanawagan na itigil na ang Seabed Quarry. Mabilis na coastal erosion nangyayari na. Labintatlo March dalawang libo at dalawampu't apat. San Felipe, Zambales, mabilis na pagguho ng Sitio Laog dahil sa masigabong seabed dredging ng mga contractors ni Governor Hermogenes Ebdane ang naobserbahan sa araw na ito. Si Ebdane ay retired general na naging E N E Chief at E B A Secretary sa Rehimeng Gloria Macapagal Arroyo. Bumalik sa Zambales at nag-ambisyon din maging presidente subalit hindi nangyari. Mula nang siya ay maupo bilang gobernador ng Zambales, ay kanyang isinulong ang pagmimina sa kabundukan para sa nickel at copper.
At siya ang pangunahing leader ng Zambales na ginawang negosyo ang pagbebenta ng lahar, kahit sino o ano pa ang mapinsala. Galit ang mga mamamayan ng Tektek, Sindol at ang Laoag, Maloma dahil sa mapaminsalang seabed dredging ni Ebdane mula noong dalawang libo at labinsyam na nagdimula sa Botola. Ngayon at lumalim na ang Bucao River ng hanggang animnapu metro at natangay ng coastal erosion ang tatlong daan na bahay, resorts at cadastral lands, ay inilipat ni Ebdane ang seabed dredging sa San Felipe. Ginagamit ang I A dalawang libo at labinsyam tandang bawas labintatlo o ang paglinis diumano ng mga ilog Bucao, Maloma at Sto. Tomas na proyekto ng D E N R at ni Ebdane kasama ang E B L A bilang Interagency Committee upang mawala ang baha sa Zambales. Subalit hindi pag-aayos ng ilog ang nagaganap at isa lamang excuse ang sinasabing baha na hindi naman totoong perennial problem sa probinsya. Isang malaking negosyo ang pinasok ni Ebdane sa pagbebenta ng lahar sa Pasay City Government at S M Prime Holdings para sa mahigit kumulang na anim na daan hektaryang reklamasyon sa Manila Bay. Tutol ang maraming mangingisda ng Cavite sa reclamation project na ito dahil sila ay mawawalan ng hanapbuhay at masisira ang karagatan. Tutol din ang mga mamamayang San Felipe sa negosyo ni Ebdane na pagsupply ng lahar sa Manila by reclamation. Panawagan ng San Felipe ang itigil na ang mapaminsalang seabed quarrying ni Ebdane. Iligtas ang buhay ng mga mamamayan ng San Felipe.
Salamat Kuya Google. Konting practice pa sa Tagalog accent.
<laughs> No, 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 no.
Ito na ang itsura ng SWIBIC Beach Camp Resort before and after ng pagkawasak ng Coastal Road. Sa left upper yung uh, before at sa right lower naman yung after. Nakakapanghinayang talaga. Sa tanong naman kung bakit hindi gumuho ang karugtong na bahaging ito ng kalsada, ay dahil daw, sang-ayon sa mga lokal dito, ay wala daw kumukuha ng buhangin sa tapat na bahagi nito ng dagat.
Nagtatanong lang po ang Kanto-tejero Channel. Ano na ang update sa mga hakbang ng gobyerno patungkol dito? Senador Jinggoy Estrada, nabasa ko po sa news na nag-submit ka na daw ng Senate Resolution para imbestigahan ang pangyayaring ito. Ano na po ba ang status? Tinulugan na ba ito ni Chairwoman Cynthia Villar na Komite ng Environment and Natural Resources? Aba, ang huling balita ko po sa iyo ay busy ka sa pamimigay ng lupa sa Las Piñas kapalit ng suporta sa darating na eleksyon. D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, may mananagot ba sa mga dating opisyalis ng D E N R na kasama sa pagbibigay ng permit to operate ng dredging operation ng mga Chinese contractors? Governor Hermogenes Ebdane Junior General, sino po ba ang dapat magbayad sa danyos na dulot ng pagkawasak ng San Felipe Coastal Road? Bakit po ninyo pinayagan yurakan ang inyong lalawigan ng mga tampalasang Chinese national? Totoo ba na front lamang ang dredging, decongestion ng ilog upang maisagawa ang black sand mining? Mga botante ng Zambales, kayo na po ang maghusga sa mga local officials nyo na sangkot dito. Tatakbo na naman sila. Hahayaan pa ba ninyo na mapariwara pa ang inyong lalawigan? Nagtatanong lang po.